Hello mga B, samahan niyo ako magtempla ng green apple, dark chocolate, winter melon, at mango. Ngayon pala, linalagyan ko na ng yelo at hindi ko na pinakita kung paano ko tinempla kasi nagmamadali ako dahil ang daming customers today. Linalagyan ko na ng gatas para ito ay masarap. Ayun naman, tapos na. Tinalagyan ko na ng seal para hindi naman matapon at ma-enjoy nila ang pag-inom nila. At ayun ulit, gagawa ako ng panibagong orders. Hindi ko na rin pinakita kung paano ko tinempla ulit kasi maraming customers talaga. Kaya ayan, nagsisil na lang ako. Napakita ko na lang kung ano mga flavor niyan. Matcha, red velvet, cookies and cream, and mixed berries yan. At kung itatanong nyo kung ano yung pinaglalagay ko, ay nata po yun. Nasabay ko na rin ang pagluluto ng fries, fishball, at siomai. Yun, pwede na pong iserve. At yun na nga yung bata dyan na customers ko may sinasabi. Inutosan ko siyang mag-video sa akin na palabas. Yun na nga, tuwang-tuwa sila dahil sinabi ko na vlogger na ako. Uy, eme! At tunay nga nakakatuwang mga batang ito dahil binabalik-balikan nila ang aking paninda. At dahil dyan, salamat sa inyo. At paano nga ba, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. God bless!